Macquarie Medical Center. Ay, hindi na tayo pwede mag-video sa loob.
Butan kay mo ba? Basig wala mo kaila sa kuha. Sige na kami.
Kami,
Kami,
Oh, pangalan ninyo.
Ariana,
Ariana, Era, and Lacey.
Sige, nangayo ko sige Kuya Kali na.
Nangayo si Kuya Kali, sang
Nangayo si Kuya Kali sang pagkaon kay ginagutom na siya, so gihatag na mo ang tanan para lang makakaon sa mong bisan na sa mong kasing-kasing.
Og karon di na mo makalimtan nga adlaw na.
O karon di mo makalimtan na adlaw
O karon na mo kalimtan ang kaadlaw.
Kay giprank mi ni Kuya Kali.
kay giprank.
<laughs> Aber, aber. Aber, aber.
This stop is Wynyard, alight for Martin Place and Barangaroo. Change for trains including the airport line and ferries from Barangaroo.
Please mind the gap between the train and the platform.
This station is North Sydney, Mills Point, Wynyard, Town Hall, Central, Redfern, Strathfield, Parramatta, Westmead, Seven Hills and Blacktown.
Dito na tayo mga kasigal. Macquarie Medical Center. Ay, hindi na tayo pwede mag-video sa loob.
Ito mga kasigal yung pang-apat ko na inject ngayon para sa aking hemoglobin. Ito yan. Yan. Aranesp Darbepoetin Alpha 40 microgram.
slash 0.4 ml. Yung isang injection yan yung kanya. 0.4 ml. So, ayan. Ito na yung pang-apat ko na inject dito sa Australia. Kasi dito mga kasikal, hindi pwedeng bumili ng maraming injection. Yun. Dito pala, package, package, package. Ba, pag bumili ng injection para sa hemoglobin, katulad nito, minimum siya 4 na piraso. Hindi pwedeng bumili ng isang piraso lang, kaya bultuhan ang bili ng isang set, 4 na piraso. Ngayon, depende naman sa doktor kung ilan yung iresita sa'yo, yun lang din ang kailangan mong bilhin. Hindi naman pwedeng bumili ng walang prescription dito. So, pang-apat na ito. Medyo may kamahalan lang ito pero kailangan kasi 84 na lang yung hemoglobin ko, kaya kailangan ng injection. Sana tumaas yung hemoglobin ko.
This video mga kasigal. Ngayong araw pauwi na tayo sa Pilipinas. So dito ako ngayon magti-check-in. Ang haba ng pila mga kasigal. Ayan o. Bukod tanging tayo lang ang habang pila. Ayan. Ayan. Parang nasa atin pa rin.
Pero kung titignan natin yung mga kabilang airlines doon, smooth na smooth sila, walang pila. Dito dalawang counter lang kasi may tao. Kaya ang pila hanggang doon sa entrance, hanggang sa labasan. So, wala tayong magagawa. Ganito talaga siguro tayo. So, samahan niyo ako mga kasigal, pauwi ng Pilipinas.
Dayo sa inyong baligya.
Ay, wala isda, uncle.
Pero unsa unta inyong baligya unta kung kuan na isda?
Nag-standby lang mi diri ah.
Pero isda ang baligya dire.
Oo.
Walay baligya dire nga makaon.
Wala.
Ano day call?
Mupalit si uncle eh langan.
Palit ko kay gutom ko ba.
Wala isda diri, uncle ba?
Layo kay akong biyahe, mauli pa ko sa ano Tagum, katuod mo sa Tagum?
Wala.
Sa Davao? Wala mo katuod?
Ay, layo eh.
Ay, layo, layo kay.
Pila pa ano?
Nya wala.
Tani kagikan call.
Di ba ko taga dire, dito ko gikan sa Malandag na nagkaligaw-ligaw ko ba? Wala ko kabalo asa ni lugar.
Ah.
Usa lugaran eh?
Ano na diri ko Santa Cruz.
Puro Laurel.
Santa Cruz, sakop sa unsa nga kuan.
Tampakan. Sakop na siya sa Tampakan.
Isa na ko kaadlaw ga biyahe ba? Gutom na kaayo ko. Muli pa ko sa Tagum.
Ay, naaguro tindahan ra ko lo.
Kamo wa ba diri makaon bisag kuan na lang, bisag kanang tubig na ako kaning kalang kanon na lang isa ka bukanon ana.
Ano?
Unya gamay nga sudan.
Na, bayang.
Dala uncle mangita mi wait lang.
Mangita mangita gyud mo.
Batay dara ka batay si uncle mangita. O para makatog.
Dagag sudan sa akol.
Pila dan kay kaon-kaon, pila ka kadlaw nga nagbiyahe. Wait lang. Na, daga mo tabang sa imo.
Ha?
Dagan tabang sa imo,
Kay magsudan sa balay.
Dagang anong dagang na mugsudan?
Ay, gapanghatag among kapitbahay.
Ipangatag kapitbahay ninyo?
Kay Pasko man ron.
Ay Pasko di karon. Asa petsa karon?
Nang 25.
25 sa Disyembre.
Oh, 25.
Oo. Unya, daghang kay mo pagkaon, daghang mo ganda.
Oh.
Nganong nidagan man gito sila? Nganong hatagan man gito nila pagkaon nga wala man sila kaila sa kuha, ikaw wala po ka kaila sa kuha.
Wala eh.
Wala mo nahadlok sa kuha.
Wala din hadlok naman ang Ate Inday.
Na inyo atenday, isog dai inyo atenday ninyo. Ha?
Oh.
Isog atenday ninyo. Ako ang hadlok eh. Ako ang hadlok sa atenday ninyo.
Nato sila pagkuan, mahatag ito sila.
Na di ay?
Oh.
Grabe no, butan kayo mo no.
Kaya nangita sila.
Unsang lugar ni?
Di lang kuan Santa Cruz.
Santa Cruz din eh.
Oh.
Layo pa dire ang kuan, layo pang Tagum dire.
Davao?
Oh.
Oh.
Pila pa ka minuto?
Ba't lang? Wala mo ko kasuroy sa Davao.
Ah, wala ka kasuroy sa Davao, kana wala pa ka nasuroy.
Sunod ra pag-abot sa mong mama.
Apa ka ba sa mama nimo? Asa mama nimo di ay?
Abroad.
Uy, grabe. Big time di ay ka. Kay abroad man di ay ka.
Pero,
Butan kayo mo no, kay mga tagid mo no, bisag dili mo kaila no.
oo. Hatag yun na pe.
Grabe. Ha?
Hatag yun eh.
Atagid mo? Grabe. Bilib ko sa inyo, babutan kayo mo ba?
Nangayo man ka. Di ka hatag nila.
Ako muhat kung mangayo di hatagan gid ay.
Oo eh.
Aw.
Ara man na.
Salamat eh, grabe kabutan kayo mo ba? Tudlo.
Wala day ka nakakita yung mga makaon na makaon nimo?
Wala lagi. Katudloan din mo sa inyong mga mamagpapa di ay.
Oh.
Nga ugnay mga hatag yod.
Is oh.
Grabe no.
Nanay gid sila kon. Spaghetti lang.
Ha?
Pagikan on daw.
Spaghetti? Grabe no.
Palakpakan!
Butan kay mo ba? Basig wala mo kaila sa kuha.
Ah, mga taga na.
Butang lang diha, butang. Bisag wala mo kaila sa kuha, hatagan ko ninyo ba? Wala mo mahadlok sa kuha? Butan
Uncle, paano man may mahadlok sa imo ha? Kay hatag na mo, tarong man ka nagpangutana, wala man ka sa ingon nag-ano.
Ay, tarong man ka.
butan kayo guys, binigyan nila ako guys oh.
Siyempre, Uncle, ginagutom na gid ka.
Oh.
Lalaki sa dili maluya na, pila ko kakadays ka walay kaon.
Isa lang kaadlaw sa buntag pamahaw pinudto.
O di, bisa ba di gutom mo na na, Uncle?
Oh. Oh.
Kami gani ka udto di ka kaon, gutom na.
Mo ba?
Yeah. <laughs>
Grabe. Butan kay mo ba? Gitudloan ko sa inyong mama uguan.
Yes, dili lang sa amo, dili lang amo ang mama, pati mga maestra.
Kung naay mga hatagan gid ninyo bisag di mo kaila.
Yes.
Bilib kay sa inyo ba?
Pero pag karang dili tarong mga uncle og ano, gara-gara lang namo tigaan.
Mayo eh, tama eh. Ano pangalan ninyo?
Si Ashley ah.
Ashley, Ariana, Ira
Ashley, Ariana,
Era.
Jane, and Glacial.
Ira J, Anglesial. Oh, hawiri sa ni, ingna kani ang spaghetti kasing na mo ihatag kay Kuya Kalis. Yan, si hawiri, hawiri.
Sige, sige. Iyaw, iyaw!
Yan. Ayan, tindog ang
Hinog ba?
Sige na. Sige na kami.
Kami,
Kami,
Oh, pangalan ninyo.
Ariana,
Ariana, Era, and Lacey.
Sige, nangayo ko sige Kuya Kali na.
Nangayo si Kuya Kali sang
Nangayo si Kuya Kali sang
pagkaon kay ginagutom na siya, so gihatag na mo ang tanan para lang makakaon sa mong bisan na sa mong kasing-kasing.
Og karon di na mo makalimtan nga adlaw na.
O karon dili mo kalimtan na adlaw
O karon na mo kalimtan na adlaw.
Kay gi-prank mi ni Kuya Kali.
kay gibra.
<laughs> Aber, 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 aber. Aber, aber, aber. Aber, aber. Giprank, Kuya Kali. Oh. Oh, guys, ito guys, oh. Biro mo, sabi nga, maghanap na sila ng pagkain, paibigay daw sa akin dahil naawa na sila sa akin. Ang babait ng mga bata na ito, guys. Si Ashley, si Ira, si Kayla, si Mikaela. Oh, <laughs> basta ito pangalan?
Ashley, Ira, Glacy,
Ashley, Ira,
Ariana.
Ariana.
si Claire, si Mary, si Kayla, si Makaila, si Crisel. Dili?
No!
Oh, dili. Oh, sige. Thank you ha, thank you ha. Salamat kay butan man gid mo. Na ako'y pamasko sa inyo. Okay? Ha? <laughs> Okay. Okay. Ah. Ah. Okay. O sa pizza karon?
25!
Anong bulan?
Christmas! Christmas!
Anong bulan? Christmas?
Ay, December! December!
Oh. Para sa iyo?
Thank you!
Para sa iyo?
Thank you!
Para sa iyo?
Thank you!
Para sa iyo. At hindi lang yan.
Salamat!
Ha? Sandali. Sino magkakapatid sa inyo?
Kami sila dalawa.
Dalawa, ikaw. Dili mo magkapatid.
Dili.
Dili mo igsoon.
Dili.
Parinti mo.
Ning barkada.
Barkada mo tatlo.
Apat.
Apat. O, sige, igsoon mo.
Yes.
O, sige. Adre, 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 adre. Itong igsoon, itong mag-igsoon.
Kare oh, dalawa.
Oh, sa inyong dalawa.
Thank you.
Oh. Katong wala igsoon.
Are oh. Kami.
Oh, ikaw isa.
Thank you.
Oh. Tungan alam mo dua. Ha? Oh, imo na isa. Para ihatag niyo sa inyong mama, ha?
Salamat. Yes po.
Kay kamo mga bata, mga buutan. Bisag wala mo kaila sa kuha, nagkunyari ko na nga mangayog pagkaon pero gihatagan ko ninyo bisag wala mo kaila sa kuha, di ba?
Yes.
So, ingana inyong buhaton permi basta na tawo nga manginanglan, kung naamoy ikatabang, Buhatan gid ninyo. Pero kabalo ko nga nasa inyong kasing-kasing mo tabang gitudloan mo maayo sa inyong mama, di ba? Mga magpapa ninyo, di ba?
Yes.
So, pasalamat ko sa inyo kay bisag wa mo kayo sa kuan nangitag og paagi para makakita ko. Actually di gyud ko mukaon sa kuan kay bawal sa kuan spaghetti. So, ako lang gid nung gi-prank.
<laughs>
Ha? <laughs> Okay lang? So, pwede na ko i-upload sa Facebook? Okay ra?
Hello?
Prank ra man ni siya.
Yeah.
Okay ra?
Okay lang. Yeah po.
Wala ko pangayon sa inyo kay busog man ko, kunyari lang ko nagutom. <laughs>
Oh my God.
Wala ko ni biyahe sa malayo. <laughs> Wala ko.
Hello.
Nag-start na po ko sa video na ko diri sa South Cotabato, diri sa inyong lugar.
Yes po.
Oh. Okay? Thank you very much.
Yes po. Salamat.
Merry Christmas. <laughs> Grabe, wala ko magdahom ba? Mga tagan ko ninyo ba?
<laughs>
Nangitag magpagay. Nya abti kay mo ba? Dagan mo dito, mangitag pagkaon. Salamat ha.
Yes po. Salamat.
Thank you.
Thank you. Thank you. Ingat.